Mukbang tayo mga idol, na gulay mga idol. Mayroon tayong nilaga na talong. Ito oh, yung talong mga kaidulan na natural to mga kaidulan, Tagalog kung tawagin. Ayan oh, siyempre mayroon tayong okra at mayroon din tayong nilaga na sitaw. Ayan mga kaidulan oh. Ayan, siyempre mayroon tayong inadobong manok mga kaidulan. Ayan oh. Mmm, lantakan na kagad natin mga kaidulan. Unahin na kagad natin ito oh. Mm. Sausaw natin dito mga kaidulan sa ginawa ko na sausawan mga kaidulan na suka, tuyo, at saka pam- paminta, at saka sibuyas, at bawang. Ano? Mmm. Napakasarap mga kaidulan tong talong na to mga kaidulan, no? Mmm. Ito eh. Ang kanin. Yan. Mm. Yan. Shout out dyan sa mga hindi nagkakain ng talong na Tagalog. Napakasarap talaga mga kaidulan. Mm. Abang nyo lang. Mm. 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 Kaya ako mo. Ito mga kaidulan, no? Mm. Alam niyo ito? Ito mga kaidulan ang sitaw. Mm. Hindi ko na siya pinutol. Nilaga ko lang siya mga kaidulan. Sa isasawsaw natin dito sa tuyo na may suka, na may sili, bawang, at sibuyas at paminta. Mm. The best mga kaidulan pag gulay. Mm. Ganun. Mm. Okay. May adobo tayo manok. Mm. Ba? Napakasarap naman mga kaidol yung ulam ko. Mm. Healthy na. Iwas ka pa sa mga sakit na pwedeng makuha sa mga kinakain natin sa pagkain dito. Talagang one hundred percent mga kaidulan na. Healthy healthy tayo dito sa gulay na ito mga mm, kaidulan. Mm, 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 talong, mm, mm. Ito yung mga kaidulan, no? Nilaga ko lang yan. <laughs> Hindi na kailangan na lagyan kung ano-ano natin yan mga kaidulan. Lagain lang natin. Tapos, ulam na na. Mm. Mm, yummy. Mm. Mm. Sarap ah. Mm.
Manok, adobo. Mm. Sarap. Napakasarap ng mga kadulan, no? Mm. Kaya yan, shout out sa mga mahilig din magmukbang dyan. Hinay-hinay kayo sa akin mga, mga minumukbang yun, mga masarap na nakikita natin mga kadulan, yung mga pork, chicken, o ano pa man mga karne mga kadulan. Dito na kayo mga kadulan magmukbang sa gulay. Siguradong healthy-healthy pa kayo. Mm.
Yeah.